Mga kahoy. Luto kami ng kamuting kahoy. Tapos,
Lapit mo ngayon ito mga lili.
saging.
Ito, pang dati dating
Yan yung magiging tanghalian namin. Malambot na ata to. Lambot na.
Guys, nanguha siya mangga, guys. <laughs> Murag ikaw man siguro kakapin sa ano mas. <laughs> Wala nakuha. Oh.
Tama.
Nakakuha na siya, guys. Daghan na, guys.
Tapos kanus ama ta makapuno ani.
Yes, oh. Daghan na, guys. Awa.
Tamis ni siya.
Ha? Dili, aslom na. Kay green pa na. Oh, guys.
Unsa man ni nga mangga? Guys, ah, sa mga gusto bumili ng tabako, yan. Yan, marami po kaming tabako. Yan. Yan. Kaka-harvest lang din ng iba ito, oh, tingnan nyo. So, sobrang dami talaga tabako. So, meron na kami mga tuyo. Meron na kami mga tuyo. Ito, tuyo. So, meron pa. Ayan, oh. Ayan. Ay pa dito, guys.
Hindi pagpaggagas yan, oh.
Oo. Ayan. So, bili na kayo. Mga tabako. Meron pa dito. Puntahan natin na. So, tanim ng tito ko to. Ayan. Meron pa dito, oh. Tabako. Tabako for sale. So, ah, nag-accept din kami ng ano, bultuhan. So, sa mga nagbi- magbibili, accept din kami. Ayan. Ayan. Bago kami uwi, after ano, naka nine, nine days kami dito sa Morong. So, mamayang gabi uwi na kami. So, chill-chill na lang, relax, relax. Balik na lang kami sunod. Kasi kailangan namin bumaba kasi recognition pa ni Kendra sa Monday. So, may practice pa siya. So,
Pahirapan mo man talaga sarili mo.
hindi pa sana kami uuwi eh. Nauwi nila sa ano, nag-harvest din sila ng konting kalamansi. Uwi ka na mo, Che. Maglaboy-laboy ka muna, Che, habang wala pa ano. Sasakay din siya pa eh.
Dalawa pa lang to.
Hindi, ako nanguha ng mangga
Oo, taas, taas na kay Pango. Eh, kami ni Kendra huli kasi binalikan kami ni Daddy. Ginago na kayo. Andun na sila, akala nila uuwi kami pero tinamad kami umuwi kasi nga inantok si Kendra tapos napagod si Papa Bing kasi traffic kanina paghatid niya kina Mama at Kid. So, mabuti naman namin magpahinga na lang muna dito para makatipid din sa aircon. Tapos, kasi pagdating na sa Pasig, parang bukas yung aircon, di ba? So, ito. So, dito na ang gabi na to. Ah, dito muna kami sa Morong. Damdamin muna namin yung lamig. Tulog na si Kendra. Pagod. Ana. Ano na. So, tahimik na ang aming rest house. So, next week siguro ulit balik kami ni Papang Ben. Bahala na pag hindi busy. So, sinulit namin, umuwi na sila lahat kahapon. Akala nila uwi din kami. Uwi na kami. Hinayaan na muna namin yan dyan. Ano lahat ng gamit sa taas. So, bye for now. Maging, naging masaya kami ma- dito as in. Kung wala lang recognition si Sisa, dito muna kami habang bakasyon. So, kailangan namin umuwi kasi mag-recognition sa sa twenty-eight, tapos practice pa kasi mamaya hanggang Friday. So, next time naman, mabilis na lang pumunta dito kasi may sarili na tayong tirahan. Okay, punta muna kami doon kaya nag-harvest kami ng sili, pambenta. Bye for now, house. Wala ang aakyat dyan. Bon, magkakabali kayo. May sili pang ano, benta.
Hindi pwede yung may labis kulang.
Sinong gusto sili?
Saka bu- naswerte ako sa mga kagrupo ko.
Oh, ba't ganun yung kanton? Pag isa lang, kulang.
Pag dalawa, sobra naman. Parang hindi na masarap.
Oo, hindi ka naman pwede yung mag-isa't kalahati.
Pero may kailangan may ka-share.
Ayan.
Paul, mataba ang mais dito, Paul.
Yan ang kabuuan ng ating pagkalat sa mga nangungunang balita ngayong umaga ho ng Miyerkules, April twenty-three, twenty twenty-five.
Kaya nga, dapat dinamihan mo. Dagan mo palit ana ang bigas na mais, Paul. Ako nimo nagtanim kag dagan. Oo.
Inihatid sa atin ang Power Cell six in one sa labas.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod.
Meron ka bang binhi pa?
Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Atong natubo, wasa natubo.
At ako naman, Brigada Ino Flores.
Susunod na ang mga hindi nagambag ng kanton. Iba inaambag nito, mga sosyal ito.
Oo.
Dadala to ng lechon manok.
O kaya truffle pasta.
Wow!
Oh, di ba?
Saka carbonara. Saka si Maricar Sargan ang dinadala niyan, aglio olio.
Yun. Wow!
Yes, pasta i aglio olio. Ah, gawa sa ano, olive oil, tas maraming bawang.
Yan. Minsan di ba nila
Oo, pero yung kanya, yung bawang sa gulugaw.